Sabi niya gano'n. Sabi ko, oo nga, Tin, tama na. Ang dami niyo ng anak, stop na muna. Sabi ni Oyo, wala na nga kaming ginagawa. Ano, tumitingin lang kayo sa isa't isa, nabubuntis dahil lang sa tingin. Sabi ko, tumigil na kayo. So,
Ina ni Oyo Boy Sotto na si Dina Bonnevie hindi pabor sa pagdami ng mga anak ng aktres na si Kristine Hermosa at ng anak nitong si Oyo. Kristine Hermosa buntis muli sa pang-anim nitong anak. Masayang ibinahagi ng aktres na si Kristine Hermosa sa kanyang social media account, sa edad na 40 ay buntis muli ito sa kanilang pang-anim na anak ng anak ni Bossing Vic Sotto at Dina Bonnevie na si Oyo Boy Sotto. Narito ang caption ni Kristine sa nasabing post. "Funny as it may seem, but I still get those butterflies every time I see double lines on the PT. Kahit pa na ang dami na nila, parang laging first time, iba't ibang level ng overwhelming emotions each stage of every pregnancy, ibang level din when you can already see and hear the heartbeat, iba lang talaga ang peace and joy pag galing kay God. One thing for certain, we really cannot limit God's power, even how it may seem, God's plans will always come into completion whether we like it or not. Akala ko noon last na si Isaac, ngayon hindi ko na talaga alam kay God." Pabirong sabi pa ng aktres, tila masaya nga ngayon ang mag-asawang Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto dahil muling nagbunga ang kanilang pagmamahalan at magkakaroon muli sila ng anak sa ika-6 na pagkakataon. Ngunit gaya ng ibang mga netizens na nagsasabing sobrang dami na nilang anak, ay ganoon din ang biyenan ni Kristine Hermosa na si Dina Bonnevie na tila hindi sang-ayon sa sunod-sunod na pagbubuntis at paglaki ng pamilya ng dalawa. Aniya sa isang panayam sa kanya ay pinagsabihan na daw nito ang mag-asawa na tama na muna at madami ng mga anak ang mga ito. Humiling pa ito na stop na muna. Narito naman ang iilang komento ng mga netizens patungkol dito. "Choice nila yan kaysa naman mambuntis ng ibang babae. Ganyan talaga kapag maganda at sexy ang asawa, lagi kang ginaganahan. Ay no problem ang maraming anak, kaya nila buhayin at pag-aralin, masaya maraming anak basta responsible parent." Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi nyo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.